Yo! What's up, mga Kayokabs? Magandang araw po muli sa inyong lahat at syempre narito po muli ang inyong lingkod, MasterLekym, at welcome back po muli dito sa ating MasterLekym TV. Bago ko po simulan tong ating video ngayong araw, mga bayang karerista, make sure na dapat nakalike na po tayo at nakasubscribe. Pakihit na rin po syempre notification bell. Pakishare na rin po itong ating video para po maging updated po kayo sa mga susunod ko pa pong upload na video. At ngayong araw, mga bayang karerista, maikling video muli tayo para po sa mga kabayong dapat nating abangan. Ito susunod na linggo na to o sa mga susunod na linggo pang darating na I hope sana makadihado. Ito mga kabayo na to, tingin ko meron na, kumukuha lang ng tamang tiyempo at tamang grupo, anytime pwedeng kalabitin or pwedeng magbigay sa atin ng yummy dividends. Kaya siyempre, hindi ko na rin papatagal agad yan, mga bayang karerista. Pupunta natin agad yan matapos lamang po yung ating maikling intro. Kaya, let's go, mga ka-yo Cabs! At gaya nga po ng nabanggit ko kanina sa ating intro ay meron tayo dito mga iilang kabayong mga nailista na tingin ko mga meron na, kumukuha lang ng tiyempo, iba rito mga galing sa bakasyon na tingin ko mga baka nagpapagpag lang ng kalabang at saka sigurado ko anytime pwede makadihado, mga bayang karerista. Kaya kung handa ka na dito sa ating video na to eh, maghanda ka na rin ng ballpen at papel para mailista mo yung mga kabayong babanggitin ko. At kung sakaling makita mo to sa programa or sa mga lineup nitong linggo na to, eh, pwede mo itong tayan or pwede mo isama sa iyong diskarte at mga rota para siyempre pag nakachambay makakuha tayo ng yummy dividends. Kaya ito, simulan ko na agad, mga bayang karerista. Siyempre wala nang patumpit-tumpit pa. Mga dapat nating abangan kabayo pang dihado. Let's go! Unang-una sa listahan ko nito, Nevada Scout. Ito last time, tarsera to. Medyo nawala na yung vision niya na nanindikit sa aparato. Eh, tingin ko pag next time tumakbo ulit, medyo humaba yung distansya. Tingin ko baka nagpagpag lang, anytime pwede na rin manalo to. Pero sigurado ko baka bebenta na rin kasi last time tarsera nga po to dun sa karera nila Silver Lining. Umalis na to ng 5-5 eh, mga bayang karerista, medyo nakasalida na nga po siya ng maayos. Eto magandang dihado, abangan nyo sa 1200, lalo na pag pinabayaan sa unahan, kahit sino ka pa. Tarsera to last time sa karera nila Heritage, medyo napwersa sa unahan to, may nakakabakbakan sa unahan eh. Kaya kung makakaporma sa unahan to ng mga dalawang kabayo, tatlong kabayo, makakapagpahinga, sigurado ako, pass your paper to. Tsaka madalas, mga bayang karerista, kung natandaan nyo ha, madalas magpa-carry over to kabayo na to, si kahit sino ka pa. Lipat naman tayo to, tingin ko medyo nag-aabang lang din ng tiyempo to, mga bayang karerista, Real Pair na dumating naman pang apat doon sa karera nila Mabuhay. Medyo makunat si kabayo, tsaka tingin ko medyo di pa bumabalik yung buti niya eh, pero matulis yung remate. Tsaka para sa akin, sa palagay ko, kumukuha lang din ng buwelo or tiyempo. Baka anytime pwedeng makadihado, lalo at ngayon medyo nagdidihado yung karera, mga bayang karerista. Umalis na to ng 8-7 last time, medyo sinusubok-subok lang to, matulis yung remate.
Eto, magandang abangan, mga bayang karerista, salbahe lang sa aparato to eh. Clairvoyant. Pero tarsera to last time kina Spolbra. Tao umalis to ng 9-9, bugaw sa lahat, pero natarsera pa nung karera. Mabisyo lang talaga to kabayo to, pero kung sasalida na maayos, tingin ko malaki tsamba, tsaka napakatulis na remate. Kung natatandaan nyo, si Toy Fitzgerald pa nga po sumasakay dati dyan sa kabayo niyan si Claire Boyan. Dapat nyo na rin abangan yan. Di pa naman tayo sa mga non-winner na mga medyo nagtatago pa yung preba ito. Animo Lasal, mga bayang karerista, tingin ko medyo ginagalaw-galawan na ng konti. Tarsera na last time to. Doon sa karera nila Summerlin. Umalis na to ng 3-2. Medyo ginagalaw-galawan na. Maganda yung nobatos nito eh. Tingin ko medyo tinatago lang yung preba. Baka kumukuha lang ng tamang tiyempo. Itong kabayong si Animo Lazal. Ganon din to si Tat Feeling. Ito medyo talagang napakakunat ng kabayo na to. Napakatulis naman ng rumimate. Pero last time natarsera to sa 1400 ah. Doon sa karera nila Boss Lady, bugaw sa lahat. Napakalayo niya para matarsera pa doon sa karera na yung mga bayang karerista. Tapos kahapon, may dumating din tong pang-apat. Talagang makunat lang yung kabayo. Tingin ko medyo nagagamay na ni Boji to, lalo na pag nakita natin biglang sumalida na maayos to. Nakapwesto sa unahan. Pag ginanon yung ginawa niya na remate, tingin ko sobra-sobra mananalo to. Baka makadihado itong kabayong si Tot Feeling. Lipat naman tayo dito ito, mga bayang karerista, tingin ko. Last time sinubukan lang to eh, Bishop Blue. Wag naman sana mayamado kasi pag nayamado minsan to eh, naaayaw bayang karerista eh. Pero pag dihado, tingin ko mapapalaban pera nyo dito. Last time tarsera to kina Bonnie Avenue. Maganda na rin yung tinakbo, umalis ng 1-2, naisabay na rin agad sa unahan. Tsaka medyo mababa na rin sa grupo tong kabayo na to ha. Napahinga lang ng matagal tong kabayo tong si Bishop Blue. Lipat naman tayo dito kay Jumbo na tingin ko pag medyo napabayaan sa unahan ng dalawang kwartos, tingin ko anytime pwede na rin makachamba. Medyo lagi kasing napapasabay sa unahan to, pero last time tarsera to kina Douglas Spear. Ha. Umalis ito ng 1-2, siya yung nagdala ng marcha, may nakakadutdutan lang siya sa unahan nun, mga bayang karerista, kaya tingin ko kaya di siya tumagal. Pero kung makakapagpahinga, medyo nagagamay na ng hinete to eh, Berjomel Galieta eh, kaya tingin ko anytime pwede na rin makadihado to si Jumbo na medyo sagad na rin sa baba sa grupo. Eto, magandang abangan, mga bayang karerista, medyo maganda na yung ginalaw last time, G's Colt. Dumating tong pang-apat dun sa karera nila No Senyang Yana. Umalis ng 2-3, medyo maaga pumesto to, umatras lang. Out of 7 rounds na naglaban-laban nun eh. Tingin ko medyo, ano na to eh, hinog na tong kabayo na to. Sana eh, may madihado pa, pero tingin ko yung kwadra nito madalas hindi naman po gano'n nadidihado ng husto. Pero at anytime tingin ko meron na rin to kabayo na to na si G's Colt. Ganon din to kabayo na to si Apollo na dumating din ng pang-apat doon sa karera nila My Dear Magnolia to. Medyo makunat din sa remate to. Umalis to ng 6-5 last time eh, pero dumating siyang pang-apat nun. Tingin ko medyo ginamayan lang ni Apoy Asuncion to eh. Tsaka mababa rin sa grupo to. Tsaka yung rating base 5 po kasi talagang pagandahan lang talaga ng kondisyon. Salida, diskarte ng hinete, laban ng dyan. Halos pantay-pantay na po yung mga takbo niyan, mga bayang karerista, kasi talagang wala na pong bababaan. Kumbaga sagad na. Tatlo na nga po yan. Meron silang placers, non-placers, tsaka rating base 5 po, mga bayang karerista. Yan, nagkaroon na po ng tatlong division yung rating base 5 para po sa mga hindi gano'ng natitimbang.
Natitimbang lang at yung mga medyo nakakapanalo naman po dun sa grupo na yun. Kaya yun, medyo naging balance po yung ating rating base 5 yan. Abangan nyo po yan si Apollo. Ito pa isang inaabangan ko, yung imported horse na to eh, si Kasakan. Medyo maganda ni kinikilos ito. Tarsera na to kina Hakim last time eh. Tingin ko, medyo kinukuha niya pa yung running style niya eh. Medyo nagagamay na siya ni Marlon Cañete. Ang kabayo kasi na to, remate to, alam ko eh, kasi unang takbo talaga to, remate. Nasegunda to noon kay Platinum Pro League. Unang takbo, mga bayang karerista ko, di ako nagkakamali ah. Kaya tingin ko, medyo sinusubok-subok lang para ero. Tingin ko kasali din to sa Japan Cup. Baka pwede makachamba to doon kasi milya yung karera nun or 1.8, mga bayang karerista. Kaya abangan nyo po yan na yung imported horse na yan na si Kasakan. Ito pa isa ito, medyo na-inquiry lang to last race eh, si Double Strike. Ang tulis din na remate nito, pwede makachamba kay Jawuto ng karera kung medyo hindi nasalya ni National Treasure na ng Direct 1 or last 100 meters. Tingin ko medyo nabisto muli yung takbo ni Kabayo. Meron na ulit nung si Double Strike. Kaya dapat nyo na rin abangan yan. Madalas kasi ito kung manalo, dihado talaga, bayang karerista. Ito pa isa ito, sa 1200, pag pinabayaan sa unahan, kahit may edad na to, kayang tumapos ito. Within reach, na last time dumating ng pang-apat naman kina Primero Soldado. Kala ko tatapos to last time, mga bayang karerista, eh, medyo napabayaan talaga sa unahan. Kaso talagang yung si Primero Soldado, talagang ganun talaga yung takbo niya. Tututukan ka lang niya, kapag kaya naman niya i-ere mo, dadahan-dahanin ka lang niya kuhaan ng unahan talaga. Ito, maganda rin abangan. Snow White, medyo tumitimbang-timbang sa matataas na grupo to. Pero bago yung nanalo to nun, mga bayang karerista, si Laughing Tiger tinalo nito eh. Pero medyo bumabalik ulit yung buti ng kabayo. Natimbang to last time, pang-apat kina Antonio de la Mugis ha. Kaya huwag niyo na rin kakalimutan isama o isabit sa mga taya niya. Kahit pick 5 man na o DD1, sigurado ko pwede magbigay ng yummy dividends yan. Lipat naman tayo dito kay Smarty Jazz na nasegunda last time kay Top Jose. Ito, medyo ano na rin to eh, galing sa pahinga tapos takbo lang ng mga ilang takbo, medyo maganda na rin yung tinakbo last time. Segunda na remate to. Kung natatandaan niyo, nakadihado to nun si Deo Sakay, mga bayang karerista eh. Kaya tingin ko to, this week or baka next sa takbo, pwedeng makachamba ng dihado to. Kaya huwag niyo pong kakalimutan yung kabayong yan si Smarty Jazz. Lipat naman tayo dito sa Grey Galloper na si Tears of Joy na medyo napaaga ng kuha last time pero gamay na gamay ni Don Marlon to, JC De La Cruz. Medyo napaaga lang siya ng kuha last time kaya pagdating na rektan talagang nawala, hindi na nakita. Pero next time, tingin ko kung maididiskarte ng maayos sa remate to, mga bayang karerista, pwedeng bumulaga ito. Itong kabayo na to, nasa rating base 5 na rin to talaga eh. Talagang doon na yung grupo niya, hindi na siya gaano umaakyat, baba lang siya ng placers, tapos akyat ulit ang rating base 5. Kaya tingin ko anytime pwedeng madihado, lalo na kahit pag may nakalaban to na medyo malalakas sa grupo, kagaya po yung nung nakaraan nila Victorious Passion, talagang napaaga lang talaga siya ng kuha last time. Pero tingin ko, kung hindi nagkaganon, baka nakachamba ng long shot to si Tears of Joy.
At huli sa aking listahan, mga bayang karerista, another gray galloper po muli, Jenks Had Enough, na dumating pong pang-apat na karera nila Chocolate Thunder. Itong kabayo na to, medyo malakas pa yung grupo, siguro mga dalawang grupong baba pa, pero siguro pag bumaba naman to ng mga dalawang grupo, ibebenta na rin to ng Yamado siguro, or baka bahagyang bumenta na rin, hindi na rin madidihado. Pero itong kabayo to, tingin ko may potential, kayang manalo na to sa grupo na, bayang karerista. Kaya dapat nyo na rin pong abangan to or isama sa inyo mga diskarte kung kursunada nyo po itong kabayo itong si Jenks Had Enough. At yun po, mga bayang karerista, at ang ating mga kayokab, sana po eh natandaan nyo or nailista nyo yung mga binanggit ko pong kabayo dito na dapat nating abangang pwedeng madihado or pwede na rin pong mayamado sa mga susunod na takbuhan. Pero I hope sana makadihado nga po tayo, makakuha tayo ng yummy dividends gaya po ng mga bayang karerista nating nanonood palagi dito na small capital big dividend na diadista. Ako po kasi diadista po ako, mga bayang karerista. Pag paumanhin ko minsan dihado yung mga giya ko. Gusto ko rin po kasi mabigyan ko po kayo ng dihado na nasilip ko, tawag dito eh makachamba po, at syempre para po lahat masaya, makakuha tayo ng yummy dividends, mga bayang karerista. Kasi kung yamado po minsan, yamado na nga po yung tataya natin, natatalo pa, di ba? Alam naman po natin ang karera ngayon, medyo mahirap, mahirap na rin po magtiwala ngayon sa mga outstanding kasi madalas po nagkakaroon ng upset. Kaya po minsan nagsasama po ako ng mga pangdihado na kung sakaling pakachamba po, eh makachamba rin tayo syempre ng dihadong dividendo. At yun po, mga bayang karerista, maraming salamat po sa suporta niyo palagi, tiwala at pagtutok dito sa ating YouTube channel. At maraming salamat din po sa inyong sandaling oras ng pagtambay dito po sa ating video ngayon, sa pakikinig at sa paglilista ng ating mga dapat abangang kabayong pangdihado sa mga darating po nating karera. Hanggang dito lang tayo muli, mga bayang karerista, at sa mga gusto po magpag-greet sa inyo at magpa-shoutout, magbe-birthday po ngayong Marso, comment nyo lamang po sa comment section nitong ating video na ito para po paggawa ko po sa ating Wednesday Racing bukas po, eh, mag-greet ko po yung mga gusto nyo pong pabati at mailista ko po agad. Siyempre eh, ma-shoutout ko po yung mga papabati nyo. Sorry, mga bayang karerista. At yun po, maraming salamat po muli. Stay safe everyone po. God bless, bayang karerista. Lalong-lalo na po dito sa mga solid nating mga ka-yo Cubs.